Bali, pinagawa niya po nung ano pa po, December, ang alam ko, December pa po yun eh. Tapos po, nung ang pagkakalam na mababa lang kasi nagpataas po siya ng kanyang garahe, ng garage.
Okay.
Tapos, isinabay niya yung public road. Tinaasan niya rin yung public road para makalabas yung kanyang sasakyan na Innova. Tapos po, napakataas po. May nadidiscuss sa mga senior gaya namin. Saka halos hindi madaanan. Yung mga ibang senior po, sumusurkat na lang po na doon sa kabilang street para umiwas doon.
Kasi pag public road po yan, okay, hindi nyo po personal na pagmamayari yan.
Opo, opo.
Pag public road po yan, hindi nyo pwedeng gawin kung ano man ang gusto ninyong gawin para mag-benefit doon sa any private citizen for that matter. Saan po ba niya ginawa yung rampahan?
Ganun nga po.
Sa lupa niya or sa kalsada?
Hindi po, government property po yun.
Sa government property.
Opo, opo.
Eh, doon pa lang, dehado na siya doon.
Kalsada, attorney.
Opo, opo, totoo po yun.
At sinasabi pa ninyo na yung improvement, yung inintroduce po niya doon sa public road, eh nakakadulot ng disgrasya.
Opo, disgrasya, nakakaperwisyo, hindi ko kayang dumaan yung mga senior kasi nga po, eh, mataas masyado. Talagang,
Alam po ba ng chairman ninyo na inalter na yung inyong kalsada dyan sa area?
actually, hindi ho nalaman ng chairman namin yun ang ginawa niya eh. Dahil sariling desisyon niya lang yun eh. Nakarating na po sa chairman namin, late na.
Tapos na.
Tapos na po.
Hindi, pero kasi ako, the way you describe it, parang ang dating sa akin, Shari, parang nuisance yan eh. Kung wala ka namang karapatan na magtayo dyan, tinayuan mo ng, ano ba to, rampahan.
Opo. Opo.
At nakakaabala sa tao, nakakadisgrasya sa tao,
Actually, malapad.
Opo, totoo po yun.
eh kahit sino, lalo na ang gobyerno, kaya dapat yan agad-agad, tanggalin na yan agad.
Ayan, attorney. Ito live, attorney. Yan, live po. Pupuntahan nila yung ng mga kasama natin dyan sa Barangay 14.
Bakit niya kinailangan lagyan ng ganyan?
Ayun po, ayun po. Kasi po yung nasa left side po, eh kanyang garahe. Tinaasan niya yung garahe niya para hindi bahain yung sasakyan niya. Eh dinamay niya yung...
Eh, yung tubig sa inyo na napunta, kung ganun din.
Eh pagka, ganun nga po, pagka nagkakaroon ng konting ulan, eh nagkakaroon din ng konting baha dyan. Ganun nga.
Nakausap niyo na po ba siya patungkol po dyan? Anong sabi niya?
Wala ho siyang tugon tungkol dun eh. Bali, wala siyang pakialam sa mga kapitbahay. Kaya naggumawa ko kami petisyon para ma-resolve po yung ano yan.
Meron pong 63 na nagpepetisyon po na tanggalin daw po sana yung
Na, opo, legit pong taga Libis Pino.
Magandang hapon po sa inyo, Chairman.
Magandang hapon po.
Ito, Chairman, aware naman po kayo siguro dun sa improvement na ginawa dyan sa area ni na Sir Guillermo Ramos.
Actually po, nakarating na po sa akin yung problema na yan. <clears throat> Pinatawag ko po sila sana rito sa barangay. Ang naging problema lang po ay hindi kasi umatin si Mr. Guillermo Ramos. Pero ang Caloocan City Right of Way po, Caloocan City Department, ay nagpunta po sila rito sa barangay. Nag-usap-usap kami, kasama po si yung pong nirereklamo nila na si Gerardo Adriano.
Okay. Ano po ang naging...
Ngayon po, napag-usapan po namin na yun nga, tatanggalin niya yung ano, yung rampa.
Okay. Very good. Kailan pa po yan, Chairman?
Opo. Anong November 8 po kami nag-usap dito. Ngayon, ang kwan po kasi ng right of way ng Caloocan ay po pwede nilang sirain, kaya lang hindi nila mapapatag. Kumbaga, sisirain lang nila pero hindi nila magagawan pa ng action yung ano, after na masira. At tapos po,
Teka lang. Kasi, Chairman...
kami naman po sa barangay ay meron din po kaming project sana riyan. Sa 2026 po, inilagay ko na sa budget ko ngayon. Meron po kaming upgrading ng kanal at saka ng alis na yan po, yung area na yon. By 2026 po ay pagagawa ko na po yung area na yon. Noon pa rin po namin sana gagawin yung nakaulbok na sinasabi nila para mapatag po lahat yung area na yon. Babawasan po namin.
Oh.
By budget ko po ng 2026, yun po ang napag-usapan namin dito sa barangay nung nakaraang November 8 po.
Hindi. Teka lang, Chairman, ha, kasi the way I see it, bibigyan lang natin ng panandaliang solusyon itong problema. Sisirain. Pero kasi inirereklamo po yung rampa na yon kasi nakakaabala. Kung sisirain natin ngayon, pero 2026 pa yung repair, kumbaga, edi abala pa rin po siya.
Opo. Opo, opo.
Eh dapat yung nirereklamo, siya naman may kasalanan nito kahit papaano man lang, eh dapat gastusan niya yung ginawa niya.
O yun nga po ang kinukuha nung ano. Eh, ang dahilan po niya kasi nung pinagawa raw niya yon, marami pa siyang pera. Eh, ngayon daw po kasi wala na siyang pampagawa. Yun po ang kinukuha niya sa barangay nung nakaraan nag-usap kami.
Eh parang sinasabi, Chairman, hindi ko nakasalanan yan. Parang ganun yung dating sa amin yan. Pero Chairman, ganito po ha.
Opo.
Kasi we understand, no? Siyempre, ang ating barangay din po, they come up with their budget every year. At siyempre, hindi naman naisama yan sa budget po ng ating barangay. Pero there has to be a way, Chairman, ha? Kasi nirereklamo nga po yan kasi sa abala, madaming nadidisgrasya. Okay? Kasi nga hindi pantay. Eh kung gigibain natin yan, eh makakabutas-butas yung ano dyan, eh di baka may madisgrasya pa rin.
Yun nga.
Oo nga po. Siguro naman po hindi naman nakatagalan yun. Kasi budget ko ng 2026 siguro, mga February or March, baka makuan ko na po yun. Magawa na rin namin. Ipa-priority ko na lang po yung area na yon so, sa budget ko para magawa kaagad.
Oo. Opo, Chairman, no? Kailangan po yan, Chairman, ha?
Opo.
Sir Guillermo, at least, no, nabalitaan po natin na yung, ito, petition po ninyo, yung pinirmahan ninyo, eh nakarating sa chairman po ninyo at inaksyonan. Okay?
Opo, actually, matagal na, na-inform na namin si Chairman. Saka, Kulang ng isang taon na ho rin yan eh.
Isang taon na rin to.
O, mga kulang-kulang isang taon na rin siguro.
Okay. Hindi, ang mahalaga sa ngayon, Sir Guillermo, eh magiba na yan, okay, maging ligtas sa mga mamamayan diyan sa area po ninyo.
Opo.
Kasi yung idinudulot po sa inyo kung ilang taon na yan, hindi na rin naman nararapat diyan sa mga magkakapitbahay sa area.
Sa kung pwede lang po na kausapin yung karamihan para makita naman namin yung panibagong aayusin eh na hindi makakaabala. Baka naman po tumaas na ipantay yung taas, eh babae naman po kami.
Hindi. Hindi. I think aware naman sina chairman doon sa problema diyan sa rampahan na yan.
Opo. Opo.
Eh, ibig sabihin yan, may area diyan na umakyat, okay, papatagin yan.
Opo.
Okay? Hindi yung kabilang area ang iakyat nila.
Opo, opo.
Hindi yung iba ang mag-a-adjust diyan sa kalsada.
Opo, ganun po. Na sigurado hindi makakaperwisyo panibago, opo.
Correct. Opo, no? Kasi sabi ko nga po sa inyo, hindi naman pwedeng kahit sino-sino na lang eh mag-introduce diyan sa public street.
Opo. Opo.
Eh mamaya dito sa kalsada natin diyan sa EDSA baka may magtayo ng ano diyan. Hindi po pwede 'yon. Okay? At alam dapat ng sino man 'yan.
Opo, sige po.
Okay?
Yun nga po eh.
Parang common sense na 'yan dapat eh. Di mo naman pagmamayari tapos magtatayo ka ng improvement mo diyan.
Opo, ganun nga po.
Magandang hapon po sa inyo, engineer.
Yes po. Magandang hapon din po, sir.
Opo, kami po ay natutuwa kasi apparently may solusyon na po ang engineering office at ang barangay dito sa inirereklamong, I will call it nuisance, dyan sa area ni na Sir Guillermo Ramos.
Opo, opo.
Balita ko, gigibay na raw, engineer, yung rampahan po.
Bigyan ko na po ng notice si Mr. Adriano para tanggalin po yung ano niya, yung ginawa niya pong illegal na rampa po niya. Which is talaga nagkakos po tayo ng ano po dyan, ng danger po dyan. Sa ginawa niya po, para sa mga disability natin, saka sa mga senior citizen natin po.
Okay.
Ngayon, sa ginawa ko po di bali, sir, dumaan po ako ng barangay para po mapag-usapan po sa barangay. So, nag-schedule kami sa barangay, kasama po sila Kabesa Efren de la Cruz, saka si Adriano, saka si G. Ramos sana. Si G. Ramos po, hindi po nakarating.
Okay. Hindi, engineer ha, para mabilis lang po tayo kasi nakausap na rin naman namin si chairman kanina.
Opo, opo. Opo, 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 opo.
Ang nabanggit sa amin ni chairman kanina, and gusto ko lang i-confirm po with you, gigibain na po etong rampahan na ito.
Opo, opo, ma'am, opo. Okay, okay.
Tama po ba? Parang ang dating sa akin, parang nagulat kayo, engineer ha? Ano po ba?
Hindi po, ang inano namin po kasi dyan, ang usapan, napag-usapan nga po sa barangay, sabi sa kanila, anytime pwede natin gibain po yan kasi illegal po yan.
Yes.
Kaya lamang po, ang tanong ganito, pag giniba natin, ano mangyayari kaagad dyan? Imarirehab ba natin kaagad dyan? O sino magre-rehab?
Yun din po actually yung tanong ko, engineer.
Opo, opo. Yes, opo. Yes po, sir, opo.
Kaya
Ngayon, ang sabi po ni Cabeza, Isabay na lang sa proyekto nila kasi po may pondo na po yung project po nila dyan sa ali po niyan. Kaya sabay na lang po. Kaya kung ganyan po ang ano po, kung gigibin na ngayon, paano po yung pag po ng ano natin, ng kalsada po natin o ng ali po natin?
Okay. Yes, actually, engineer, kanina yan din po yung katanungan ko.
Opo. Opo, opo.
Kasi inirereklamo nga po yan kasi nakakaabala.
Yes. <laughs>
Ang dating sa akin, pag ginibayan at hindi naayos, eh ganun ding abala ang dulot po niyan.
Yes, opo, opo. Yes. Yes, tama po kayo, sir.
Okay?
Tama po kayo, sir. Tama po.
Oo, eh gusto ko nga sana kung sinong gumawa ng gumawa ng rampahan na yan, siya dapat yung gagastos sa lahat. Okay?
Dapat to, dapat to.
Pero kasi kung
Opo, sinabi na rin ho namin ito po.
hihintayin natin na magkapera pa siya kasi sabi daw niya wala, eh kailan pa yung darating? Ang tagal-tagal na po.
Yun nga, opo, opo, opo.
Siguro ang nakikita ko, ha, engineer, kayo po yung nakakaalam dito, no?
Yes, opo.
Mga ganyang industry, construction and everything.
Sige po. Yes, opo, opo, opo.
Ang sa akin lang, no, suggestion ko lang, pag ginaba nyo yan, pwede po ba yung mayroon po ba kayong pamamaraan na kahit papaano eh ligtas pa ring daanan at maglagay po tayo ng mga notices, no, mga placards diyan na sa lahat ng mga dadaan dito, konting ingat lang kasi hindi pa pantay yung
Yes po.
Yun nga po,
daanan. Hintayin natin si chairman.
Opo.
kailangan po namin immediate solution regarding sa...
Opo, pwede. Opo, pwede, opo. Iyan natin sa barangay na rin po, sir. Kasi po, para po mapano yung mga constituency dyan, na meron talagang danger na area dyan, kasi nga po, magiging graph na po yan, sir.
Yes. At engineer, wala ba tayong mga i-impose na penalties doon sa nagtayo ng mga ganyang improvements?
Opo, opo, opo. Sa mga penalty po. Yung nga po, sana penalty natin na nasa kanila, sir, eh. Eh kaso nga lang po, yung mga yan po, yung makakapal ang mga mukha po, eh.
Yung <laughs> I agree. Okay.
Opo.
<laughs> Kakapal ang mukha.
Oh, engineer, nakakabwisit.
Sila pa po may, ano, yeah, actually, sir, sinabi ko po sa kanya, nagtalo pa nga kami ng Mr.
Okay.
Adriano dyan, eh. Kaya nga sa kanya, anytime pwede kong gibain yan. Kailan ba papaano? Kailan baka sa isang batong piraso, eh makadisgrasya tayo ng tao, eh masama naman po yon. Eh kung talaga mapapantay natin yan, mayayos natin na maayos yan, napagbigyan ng lahat. Nagawa nagampanan po natin ang dapat natin gampanan po dyan. Yun lang po, sir.
Okay.
Yun lang po nga akin lang po.
Yes.
Kaya kung talagang, kung yun po mapagano ng barangay po, kasi sila naman po mamamahala po dyan, kasi mga constituents na po ang dadaan po dyan, eh, sige po, kung ano po nyo, kung ano po yung napagano ni Cabeza po.
Okay. Engineer, ha, sana ang hiling namin iparating nyo na lang muna kay Mayor, baka magagawan din ng Mayor ng solusyon. Oo, kami yung umaasa, baka naman may magagawa tayo dito.
Si ano na po siguro, opo. Si ano na lang po, si ang barangay na lang po siguro, baka pwede makahintay sa mayor's office po o ng konting tulong, o kaya baka mapadali yung ano niya, yung ano ba tawag ito, yung pondo niya, maisayos na ho natin.
Yan, Chairman. Oo. Ang daming mga instances ha, na kung may lubak, for example, sa kalsada, at yung lubak na yan is ako ng city or ng municipality, kung may nangyaring disgrasya yan, ang sisingilin is yung city.
Yun nga po eh.
Okay?
So gastos pa rin ng city yan kung mayroong danyos na kailangang bayaran dyan. So please lang. Okay? The LGU, the barangay, tulong-tulong tayo dito. Okay?
Opo.
Tama po yun, sir. Opo.
Oo, at panagutin ninyo kung sino man yung nagtayo dyan. Kalokohan naman tong ginagawa. Parang ang dami niyang pera nung nagpagawa, nung tatanggalin na, hugas kamay.
Opo. Eh kung bibigyan kami ng clearance dyan, di kami nagagastos para mawala yan eh.
So, Engineer, umaasa po kami ha. Engineer Edgardo Alvarez, maraming salamat po sa inyo.
Opo, iano ko po kay Cabeza uli yan. Idadaan ko po kay Cabeza po ulit.
Thank you, sir. Opo. Maraming salamat po muli, Engineer Alvarez ng City Engineering po ng Caloocan at kay Chairman Efren de la Cruz ng Barangay 14 Caloocan City.
Sige po. Salamat po.
Maraming salamat po sa inyo, sir.
Opo, maraming maraming salamat.
Sa mga taga-barangay 14, Caloocan City, maraming maraming salamat po at pupuntahan po kayo ng reporter po namin and imo-monitor po natin to, no, para dun sa pagresolba nitong rampa na yan dyan na nakakadulot ng sakit sa ulo.
Yes. Correct, sir.
Magandang hapon po. Papupuntahan ko kagad ngayon, patitignan ko baka kaya na ng ano yan. Baka kung mapatignan ko sa engineering natin.
Ayan, ayos.
Yun.
Mayor, maraming salamat po. Sana agad-agad po mapantay na yan kasi ang kawawa yung mga senior citizens po ninyo dyan, mga PWD at pati na rin mga motorista.
Sige po, opo, pa-action na po ka natin kaagad.
Yun, mabilis na action si Mayor.
Ayan, thank you po.
Mhm. Ayan. Salamat po, Mayor Dale Along Malapitan. Maraming salamat po, Mayor. Magandang hapon po at mabuhay po.
Sige po, maraming salamat po, magandang hapon.
Sir, ngayon po, papupuntahan na po ni Mayor, no, yung area po.
Opo.
And gayon pa man, naasistihan din po kayo ng reporter ni Senator Raffy para from time to time kami po ay manghihingi ng update sa office po ni Mayor and ni Engineer Alvarez para po doon sa rampa na yun.
Opo. Opo, maraming salamat po sa mga opisyal namin po ng Caloocan.
Yeah. Opo.
Maraming salamat din po kay Senator Raffy Tulfo.
Okay.
Ayan, at maraming salamat din sa pagtitiwala po sa tanggapan ni Senator Raffy.
Maraming salamat po.
Yes.
Maraming salamat.
Opo, maraming po salamat.
Tulfo, thank you.
Salamat po.